Tila walang pakialam sina Barbie at David sa mga taong nakapaligid sa kanila, basta may parating lang ang taos puso nilang mensahe sa isa't isa, yon ang importante.
Chikatezz Today.
Hindi mapi-fake ang reaksyon ng barda, kitang-kita naman na pareho silang kinilig sa mensahe ng sa isa't isa. Kaya naman daming na-touch sa mensahe ni Barbie para kay David, harap-harapan niyang sinabi sa aktor kung ano talaga ang nasa puso niya, yung boses niya habang nagsasalita tila parang naiyak pa nga, sa dami ng kanilang pinagdaanan, magkasama pa rin sila, talagang na-appreciate niya si David, kinatuwa yun ng aktor, kaya naman biglang nagliwanag ang gwapong mukha ng Ginoo.
Tama nga ang sabi nila na good things happen when you least expect it. And for me, that's David.
Wow.
Very, oh. <laughs>
Sa naging speech ni Barbie, para na ring tinuldukan niya ang rumors tungkol sa pagkakaroon di umano ng relasyon ni David sa ibang babae, hindi man deretsahan, subalit parang kinumpirma na rin ng magandang aktres na si David ay para sa kanya, nq nagpapasalamat siya na dumating sa buhay niya ang aktor. Maging ang stylist ni David, na si Nathan Ferolino, ay sinabing araw-araw sila magkasama ng aktor, wala man daw siyang kilalang model na kasama ni David. Maging ang mommy ni David, na nang-guest sa unang hirit, na si Mommy Eden Licauco, inusisa siya sa mga ganap sa buhay ng kanyang anak. Isa nga sa mga tanong ay kung in love ba si David ngayon. Na ang sagot niya, single raw ang anak niya ngayon.
In love si David. Yun ang maganda tanong. Actually, pwede itong showbiz. Single eh. Single eh. Single but in love. Wow! Single pero in love.
Ibig sabihin lang talaga, walang katotohanan ang mga chika, na may girlfriend pa rin si David, at palabas lang daw na hiwalay na ito, para mas mapag-usapan pa sila ni Barbie. Marahil alam din ng mommy ni David kung sino ang nasa puso ng anak niya, sa mommy na mismo yan nanggaling, single si David, siguro naman titigil na ang nagpapakalat ng fake news. Malatang kinilig si Mommy Eden nang sabihin ng hosts na single pero may itinitibok ang puso.
Single pero meron tinitibok ang puso.
At syempre, inamin din ng nanay ni David na super fan siya ng Barda, o Barbie and David tandem. Na lahat ng mga ganap sa dalawa, pinapanood talaga niya. Pero yun nga lang, hindi pa daw niya namimit si Barbie, at gusto nga daw niya itong makilala ng personal.
Ay, Mami Eden, kinikilig ka ba sa Barda?
Yeah.
Oo.
Barda!
I'm a fan. I'm a big fan of Barbie and David.
Talaga.
Na-meet mo na ba si Barbie?
Si Barbie, na-meet mo na.
Hindi pa.
Pero gusto mo?
Ah, hindi pa! At dahil dyan, wala <laughs> na.
Dahil dyan, dito si Barbie. <laughs>
Mag-meet kayo sa restaurant ni David.
Dahil gusto mami ni Mami Eden si Barbie.
Si Barbie.
Yes.